Pag ganitong maulan at biglang umiinit, for sure tatamaan ng sakit yung isda natin. So meron tayong diskarteng ginagawa para hindi magkasakit yung mga guppies natin. Ayan o. <clears throat> Nilalagyan natin ng maraming halaman. Tulad nito mga buddy. Oh. Back sa ating channel. Ayan, so dito tayo mga buddy no, sa ating pag-arrange dun sa ating mga black box. Pero before that, i-update ko muna kayo dito sa ating second floor na palaisdaan. Ayan, oh, meron tayong mga bago dito mga buddy. Meron tayong mga show grade na female p-dirt. Ayan, kahapon lang to inangat mga buddy dun sa tub. Dito na natin ilagay para mabilis tayong mag-pack kung sakali may mag-order sa atin. Tapos meron dito yung mga show grade na p-dirt. Ayan, show grade. So mga groomable to mga buddy. Tapos potential grade siya as show grade. Ayan. Black ears. Malaki yung katawan. And then kulang pa sa groom mga buddy, no. Kung nakikita nyo mga male, malalaki na talaga yung tenga nila. Pati yung female yan nilagay ko, show grade din yan mga buddy. Meron din tayong mga groomable dito. Ayan o. Ang mga groomable p-dirt. Tapos dito sa kabila is mga month old. Ayan, going 2 months to mga female. Na mga female. Ayan. Mga groomable na female. Ito din. So ready for release na to mga buddy. Ito, ready for release na. Ayan, mga p-dirt na female. Marami tayo mga buddy. Ito din yung show grade natin na female. Ayan, mga selected to na mga female. Ayan. Sa mga gusto mag-order ng groomable p-dirt, meron na tayong available mga buddy, no? So, mag-message lang kayo sa ating FB page. And then, yung ating 500 trio is ubos na. Wala na tayong female doon para doon mga buddy. All males na lang. Kung sakaling gusto niyo mag-order ng all males lang, is available pa rin mga buddy. Pero wala na nga tayong female na pang-release, ay pang pair doon mga buddy. So, abang na lang kayo sa mga susunod na buwan. Baka meron tayong release ng ganon. Pero sa ngayon, yung release natin is groomable and show grade na p-dirt mga buddy. Tara, punta tayo dun sa harap. Let's go! Dito tayo. Dito nag-decide kami na ibalik yung mga bakal dito, yung mga metal stand. Kasi bumubuka yung ating drum mga buddy. You know, bumubuka siya pag marami ng tubig. So, not good siya. Kaya binalik natin yung mga metal stand. Pinatong na lang natin dito.
Ayan o. Si Danny Blue. Tapos, ha? Tapos, ilagay natin dito yung mga beta sa loob para hindi masikip yung daanan.
Ah, nabungi na tanawa bati.
Ayan o. Yan yung mga giant betas natin. Lalagay natin sa ilalim ng drums para hindi masikip yung daanan natin dito.
Ay gani wala ko gi. Di puno tanan. Doble oy.
So, ayan yung mga giant beta natin. Mga gino-grow out natin. Tapos, maglagay tayong tubig doon after mapuno dito yung mga drums.
Pangit mo tayo alambre ko dati.
And then, magpa-piping tayo mamaya ng blue pipe.
Ako na bala ni. Kada sa mga trabaho sa mga pugi nga trabaho ba.
Talagyan natin ng mga hangin yung ating box. Di ba? So, ayan mga buddy. Pinapatubigan na natin dito. At nakabili na tayo ng blue pipe. Kasi magpa-piping tayo mamaya. Ano, pinapuno pa lang ng tubig. Tapos, share ko lang sa inyo. Pag ganitong maulan at biglang umiinit, for sure tatamaan ng sakit yung isda natin. So, meron tayong diskarteng ginagawa para hindi magkasakit yung mga guppies natin. Ayan o. <clears throat> Nilalagyan natin ng maraming halaman. Tulad nito mga buddy oh. Itong halaman yung nilalagay natin, yung water sprite. So marami to mga buddy. Marami kayong makukuha ganyan. Kasi yung hornwort mga buddy, sobrang dikit kasi nila. At hindi makadaan yung isda. Kaya walang hangin na pumapasok. Hindi katulad nito. Eh, top view lang. Ay sa taas lang talaga siya. At meron siyang space na pwede mapaglangoyan ng isda. Tulad nito. Nasa-shade yung init. No. Pero yung tubig malamig. Tapos umiinit. Hindi, sinishade ng plants. At free silang lumangoy sa ilalim. Kasi nga maluwang yung space nila. Hindi katulad dun sa hornwort na dikit-dikit. Hindi makadaan yung isda. Same yan, nilagyan natin yan ng mga water sprite na tanim. Ito din oh. Full of shade nung ating planggana. Tapos nakita nyo, ang daming fry dito ng HB Blue. Ayun oh. Napaka-healthy ng ating mga fry. HB Blue to. Nasa 100 plus yung nakalagay dito. Ito din, ABT oh. ABT na mga ribbon, mga juvenile size. Ayan oh. Ang tataba nila mga buddy.
Ayan, mga panibagong breeder natin ng ribbon na EBT. At meron din sila lang mga water sprite na tanim. Yan, marami kayong mabibilan yan mga buddy. Ganito siya kalaki oh. Tapos pinuputol lang natin. So, ayan siya pag lumaki siya. Putulin nyo lang, lagay nyo lang dito sa mga planggana. Lahat ng planggana may water sprite. Ayan. Ito, malalaki ng mga fry dito ng HP Blue. Ayan oh. Kuha tayo isa. Hindi mahuli. Dito din. Dito walang nakalagay. Lagyan natin ng water sprite na tanim. Ito pa tayo dalawa. Lagay natin dito para may space. Ayan. Ayan, isa sa mga diskarte pag ganitong maulan para iwas sakit sa isda. Kasi sobrang init pag tanghali tapos pag gabi umuulan. Paniguradong white spot ang aabutin ng iyong isda. Meron tayong mga crayfish dito. Crayfish. You know. Nilagyan natin ng betta fish para hindi lamukin. Hindi pagbahayan ng lamok. Ayan. So ayan mga buddy. Pinutol na ni Danny Blue yung pipe. Ano, tinanggal.
Hindi siya magtubig din, Ping.
Oh, natubigan na. Ano.
Ano si Bay, Bay? Ano tubig?
Tapos, ano ilagay?
Ah, ipa. Tapos.
Oh, ano tubig?
Eh, pas na da, kini, kini, nyara na ko na bis matulog. Ah.
Okay.
Guys, okay na mga guys.
Tapos dito, ganyan yung pipe. Ilagay natin dito ganyan. Lagyan natin ng pipe para lahat malagyan.
Ay, trapo og gani ping da.
Taas.
Ha?
Nasa taas. Yan o. Tapos dito yung problema natin kasi tatamaan yung planggana. So kailangan natin i-wave dito banda. Ayan siya. Para pwede tayo maglagay ng planggana dyan. Same dun sa kabila. I-wave natin ng konti. Tapos lagyan na lang natin ng zip tie para pwede i-bend yung ating blue pipe. Bend lang natin ng konti kasi maglalagay din tayo ng planggana dito mga buddy.
So, bibili muna tayo ng airstone kasi naubusan pala tayo ng airstone. At yung green bulb, meron ako niyan marami. Airstone na lang kulang natin, na 30 pieces. Bibili tayo ng 40 kasi meron dong mga blue na planggana ililipat natin dito. So, ayan mga buddy, nandito tayo sa Big Heroes. And then, ayan, hanap tayo ng airstone na ilalagay natin doon sa mga black box. At meron na nakita dito mga isda mga buddy. So, ito yung P-dirt na binebenta nila sa shop. At wala nakalagay yung presyo. At yun nga, may mga malaking ears dito mga buddy. Oh. Kahit kal na. Pero maganda yung tenga nila. Yun, wala nga lang female. Puro male lang yung binebenta nila. Ayan, mga P-dirt na pet quality. And then, ayan na nga, nakabili na tayo ng airstone mga buddy. Tig 8 pesos yung isa. Nag-order tayo ng mga 60 pieces para sa ating mga black box. Tapos nang i-pipe. Ayan o. Oh, di ba?
Ba itong gabas ini, paligwig.
Sa inyo, asa yung gabas?
Ting. Gabas gabas baka kay mano ko ni kay.
Oo.
Aron do ano yung problema ning animal kay bataan ka.
Ayan. Ayan. Asa ba?
Nare pag-anaw.
So, yan na lang yung kulang mga buddy. Tapos na i-pipe. Ayan. Si Danny Blue lang malakas dyan. Ayan o.
Sige kaya may try yawa ang dami ko yun.
So, ito na lang yung problema natin, yung paglagay ng mga drum. Kasi, pag ilagay natin yung drum dito, ayan o, mahulog siya. Tamaan siya ng pipe. Nahulog siya. Kaya, kailangan siya lagyan ng kahoy dyan sa baba. Ito, okay na dito eh. Pwede na to. Di ba? Oh. Tapos, lagyan natin ng semento dito para safe yung ating pipe. Hindi na papatid yung ating pipe. Okay, andyan. Oh.
Oh my God, hangin eh. Hangin eh.
Solid. Diba? So, ayan mga buddy. Tapos na. Teka, ilawan natin. Pero, kailangan pa natin lagyan ng semento dito. Dito, tapos na, binalbag na lang dito. Tinanggal yung pipe. Yun yung tinanggal. Tapos, tinidikit para makonect yung dito mga buddy, no? At dalawang pipe lang yung magamit. Ayan.
Dito lalagyan ng semento. At bukas mga buddy is day 3 natin. Magbubutas tayo ng airstone and then maglalagay tayo ng airstone bawat black box. Ano, yan yung gagawin natin bukas. Kasi nga hapon na, madilim na mga buddy. Ito yung oras. 4:58 PM. Ngayon lang natapos. And then siguro maglalagay na lang muna tayo ng tubig dito sa mga drums. Magre-refill tayo ng tubig sa mga drums. Ito puno na. Ito din. Yan na lang yung kulang, yung dalawa. Tapos, kung wala mo nang malagay na gapi, kultura natin ng magna para meron tayong alternate na live food na ipapakain sa mga beta at guppies natin mga buddy. So, yun lang. Hanggang dito na yung video ng ating day 2 sa pag-setup nitong mga black box. Tapos bukas, yung mga airstone yung isa-set up natin. At palitan natin ng tubig yung mga nadumihan na black box. And then dito din magsa-set up tayo ng airstone para sa mga drums natin mga buddy. So yun lang. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Fish out.